6 na mga katangian ng isang mabuting babae. Kadalasan sinasabi ng mga tao na walang mabubuting babae ngayon, ngunit mali sila. Kailangan lang nating maging matyaga upang makilala ang isang tao at makita ang kanilang mga kahangahangang katangian. Bilang karagdagan, dapat din nating tandaan na walang perpekto. Lahat tayo ay may mga pagkukulang. Sa video na ito ay malalaman mo ang mga nakatagong magagandang katangian ng isang babae, at ang panghuli ay napaka-importante na dapat mong malaman. Bago tayo magsimula, paki-like, share, comment at subscribe para sa mas magandang content. Number 1. Siya ay may kahangahangang katapatan. Ang isang babaeng may katapatan ay may isang hanay ng mga halaga na kanyang isasabuhay kahit na ano paman. At tinatrato kanya ng may lubos na paggalang, katapatan, at pagpapahalaga. Siya ay mapagkakatiwalaan, at naniniwala siya sa pagtulong sa iba. Number 2. Siya ay isang babaeng marunong magpatawad. Ang babaeng ito ay matino at hindi nagtataglay ng sama ng loob, puot, o kapaitan sa kahit sino man, sa kabila ng kanilang naranasan sa ibang tao. Sa halip, naghahanap siya ng mga paraan upang ipagpatuloy na gumawa ng mga magagandang gawi sa kapwa. Ang isang mapagpatawad na babae ay karaniwang hindi mapaghiganti at hindi naghahangad na gawin niyang misyon na saktan ang isang taong nakagawa sa kanya ng mali. Number 3. Siya ay classy at kaakit-akit. Pinapatingkad niya ang bawat lugar na kanyang pinapasokan na may tunay na ngiti, na walang kahirap-hirap at alindog. Pinapagaan niya ang iyong nararamdaman at ang iba, ipinaparamdam niya sa iyo na nasa ibabaw ka ng mundo kapag magkasama kayo. Number 4. Siya ay matalino. Ang isang babaeng may kalidad ay isang matalino at may kumpiyansa sa sarili, gustong-gusto niyang matuto at ibahagi sa mga taong nangangailangan ang kanyang mga nalalaman. Natutuwa siyang tuklasin ang mga bagong paraan ng pag-iisip upang matuto ng higit pa at makita kung paano niya mapapabuti ang kanyang sarili. Number 5. Siya ay matibay na babae. Ang ganitong uri ng babae ay matibay, kung may problema siya, mas pipiliin niyang maghanap ng solusyon kaysa sumuko. Isa rin siyang babae na marunong at bumangon sa mga paghihirap na pinagdaanan niya sa kanyang buhay. Number 6. Nakakatuwa silang kasama. Ang babaeng tulad nito ay magpapainit sa iyong puso dahil kahit anong sitwasyon ay marunong siyang magsaya. Walang sino man ang maghahangad na makasama ang isang babaeng seryoso sa lahat ng oras. Gayunpaman, ang isang babaeng nagdudulot ng tawa sa isang relasyon o sa isang kapaligiran ay isang taong naaakit ang lahat. Higit pa rito, palagi siyang naghahanap ng mga paraan upang masiyahan sa buhay. Thank you for watching, subscribe for more video.